Mga kapatid, nais ko pong malaman nyo ang nag-iisang librong banal. Banal na libro na walang kasing katulad. Simula nung unang panahon hanggang sa kapanahunan ngayon, ang nag-iisang libro na kailanman ay nagsasabi ng katotohanan lamang. At ang mga nakalaad dito ay nangyayari sa ating mga buhay. At bilang patunay, isinulat ito ng ating mga apostol na ating tinatawag sa panahon ngayong Biblia. Mga kapatid, babasahin ko po sa inyo kung paano sinimulan ng Diyos ang paglikha sa ating mundo. Makikita po natin ito sa Genesis. Basahin po natin, mga kapatid, ang kasaysayan ng paglikha. Nang simulang likhain ng Diyos ang lupa at ang langit. Ang lupa ay wala pang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at umiihip ang malakas na hangin sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga. Nasiyahan ng Diyos nang ito'y namasdan. Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw, at ang dilim naman ay tinawag na gabi. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang unang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng kalawakang maghahati sa tubig upang ito'y magkahiwalay. At nangyari ito. Ginawa ng Diyos ang kalawakan na pumagitan sa tubig na nasa itaas at nasa ibaba. Langit ang itinawag niya sa kalawakan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang ikalawang araw. Sinabi ng Diyos, magsama sa isang dako ang tubig sa silong ng langit upang lumitaw ang lupa. At ito'y nangyari. Ang lupa ay tinawag niyang daigdig, at ang karagatan naman, ang nagsama-samang tubig Nasiyahan siya nang ito'y mamasdan. Pagkatapos sinabi ng Diyos, magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng halamang namumunga at nagbubutil. At nangyari ito. Tumubo nga sa lupa gayong mga halaman. Nasiyahan siya sa kanyang ginawa nang ito'y mamasdan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang ikatlong araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa langit para magbukod ang araw sa gabi. Ito ang magiging batayan sa bilang ng mga araw, taon at kapistahan mula sa langit. Ang mga ito'y magsasabog ng liwanag sa daigdig. At gayon nga ang nangyari. Nilikha ng Diyos ang dalawang malalaking tanglaw, ang araw upang tumanglaw sa maghapon, at ang buwan upang magbigay liwanag kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Inilagay niya sa langit ang mga tanglaw na ito upang magsabog ng liwanag sa daigdig. Tumanglaw kung araw o gabi, at magbukod sa liwanag at dilim. Pinagmasdan ng Diyos ang kanyang ginawa, at siya'y nasiyahan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang ikaapat na araw. Sinabi pa ng Diyos, magkaroon sa tubig ng maraming bagay na may buhay at magkaroon din ng mga ibon sa himpapawid. Nilikha ng Diyos ang mga dambuhala sa dagat at lahat ng mga bagay na nabubuhay sa tubig at lahat ng uri ng ibon. Minasdan niya ang kanyang ginawa at siya'y nasiyahan. Pinagpala niya ang mga ito at sinabi, magparami ang lahat ng bagay na nabubuhay sa tubig at punuin ang karagatan. Magpakarami rin ang mga ibon at punuin ang daigdig. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang ikalimang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng lahat ng uri ng hayop sa lupa, maamo, maiilap, malalaki at maliliit. At gayon nga ang nangyari. Nilikha nga niya ang lahat ng ito, at siya'y lubos na nasiyahan nang mamasdan ang mga ito. Pagkatapos likhain ang lahat ng ito, sinabi ng Diyos, ngayon, lalangin natin ang tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin.
Siya ang mamamahala sa mga isda, mga ibon at lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Nilalang nga ng Diyos ang tao at ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya ng isang lalaki at isang babae. At sila'y pinagpala. Wika niya, magpakarami kayo at punuin ninyo ang inyong mga supling ang buong daigdig. At pamahalaan ito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon, at sa lahat ng maiilap na hayop. Maging malalaki o maliliit, bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga bungang kahoy na inyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian ay ibibigay ko naman sa maiilap na hayop, malaki man o maliliit, at sa lahat ng mga ibon, at ito nga ang nangyari. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa, at lubos siyang nasiyahan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Ito ang ika-6 na araw. Gayon nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit, at lahat ng bagay na naroon sa loob ng 6 na araw. Tinapos niyang likhain ang lahat ng ito, at siya'y nagpahinga sa 7th araw. Pinagpala niya ang 7th araw at itinanggi sapagkat sa araw na ito siya nagpahinga. Matapos likhain ang lahat, ganito ang paglikha sa lupa at sa langit. Okay mga kapatid, narinig niyo po kung paano nilikha ng Panginoong Diyos ang ating mundo, kung paano nagsimula. Sa unang araw, binanggit doon kung anong kanya mga ginawa. Hanggang sa ika-6 na araw na ginawa niya yung mga tao. At doon tayo nagsimula. Sa ika-6 na araw na yun, nakuha niyang gawin ang tao upang magbantay at maghari sa kanya mga ginawa. Kaya sana mga kapatid, may natutunan po kayo sa Bibliang ito. At sana ipamahagi niyo po ito sa inyong mga kapatid, kamag-anak, or inyong mga mahal sa buhay. Mahalaga po ito mga kapatid, upang ating matutunan, hindi lamang upang marinig, kundi upang ating malaman at ilagay sa ating puso't isipan. At sana'y gawin natin ito at isabuhay natin ito upang ma-share natin ito sa mga darating pang henerasyon.
Kaya mga kapatid, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga naparito at nakinig. Maraming maraming pong salamat muli. Sa Diyos ang lahat ng papuri at pasasalamat. Magandang araw at gabi po sa inyong lahat.